Pangatlo, delight in God's will. Maging maligaya ka o nagagalak na sundin ang kalooban ng Diyos. Mga Awit forty-eight, kinalulugaran kong sundin ang iyong kalooban, O Diyos ko. Ang iyong kautusan ay nasa loob ng aking puso. Wow, tingnan mo kung ano sabi sa talata. Kinaluluguran ko. Masayang masaya ako na sumunod sa iyong kalooban. Sobrang powerful ng salitang delight o kinaluluguran. Hindi sinabi na gusto ko o gagawin ko, kundi ang sabi niya, sobrang saya ko na sumunod. Minsan sinasabi natin na sumusunod naman ako ng buong puso sa Diyos. Pero ang tanong ay, naliligayahan ka ba habang sumusunod ka? Alam mo, ang pagsasabi ng naliligayahan ka na sumunod sa kalooban ng Diyos ay galing yan sa puso na nagmamahal talaga sa Diyos. Pero kung sinusunod mo lang ang kalooban ng Diyos at hindi ka nade-delight, ito ay galing naman sa ating isip na nag-a-agree na tama naman itong gawin. Kasi ito ang obligasyon ko, kasi kailangan ko ito gawin, kasi ito ang logical na gawin. Na-realize ko minsan sumusunod ako pero logical reasoning lang. Halimbawa, meron kaming maliit na tindahan ng ukay-ukay. Maganda naman ang kanyang kita, kaya lang noong December ay sinabi ng aming shipper na mahigpit sa custom at hindi kami pwedeng mag-import ng sapatos. So napaisip ako, nagtaka ako kung bakit. Nag-check ako sa custom guidelines at nakita ko na prohibited ang magpadala ng mga second-hand shoes at clothes. At nung napag-alaman ko ito, sabi ko, okay lang Lord, magko-comply kami kasi hindi mo will ang hindi mag-submit sa authority. Hindi mo din kalooban na pinapalusot lang ng shipper namin ng items para lang makalabas sa custom. So ang ginawa namin ay hindi na kami nag-import at kung ano man ang natira ay pinapaubos na lang namin. Now, maaaring sumunod ako, pero na-realize ko, hindi ako masaya. Kaibigan, nakita mo ang kaibahan ng sinunod mo lang kaysa sa sinunod mo ng may kaligayahan o may delight. Kaya sabi ko kay Lord, Lord, tulungan mo akong sumunod ng may kaligayahan. Lord, gustong-gusto ko itong will mo dahil kilala kita, mahal mo ako, magandang plano mo sa akin at ang kalooban mo kahit kailan ay hindi magkakamali. Minsan, gusto nating sundin ang sarili natin. Tama ba? Kaibigan, suriin natin yung ating sarili. Ano ang pinapagawa sa'yo ng Diyos na gusto niyang bitawan mo o itigil mo? Pwede itong financial decision, relationship, ministry. Hindi ko alam kung ano ang pinapagawa sa'yo ng Diyos, pero simulan mong sundin ito ng may kasiyahan dahil ang pagsunod sa kalooban niya ay protection mo. Mahal ka niya at nais niya masumpungan mo ang makabuluhan o meaningful na buhay. Kaibigan, dumating ka ba sa point na delighted ka na sumunod?
Nasusunod ka dahil mahal mo ang Diyos at ang pagsunod sa Kanya ay kaligayahan ng puso mo. Kasi kung gagawin mo lang ang isang bagay dahil kailangan o duty, ang tawag dito ay religion. At kung susunod ka ay hindi dahil sa reward. Lord, ang reward ko ay ikaw. Ang blessing ko ay ang iyong presensya. Kung hindi mo man ako bigyan ng reward dito sa lupa, susunod pa din ako sa iyo ng may kaligayahan dahil nasa akin ka na at mahal kita. Kaibigan, unawain mo ito na ang kalooban ng Diyos ay hindi ito pangdagdag sa pansarili mong plano, kundi ito dapat ang iyong buhay. Sabi nga ni Elisabeth Elliot, the will of God is not something you add to your life. It is a course you choose. You either line yourself up with the Son of God or you capitulate to the principle which governs the rest of the world. Ang pagsunod sa kalooban ng Diyos ay hindi panglagay ng kulay sa buhay mo. No, hindi. Ang pagsunod sa kalooban ng Diyos ay hindi pangsingit mo sa buhay kapag convenient. Mali. Kaibigan, ang pagsunod sa kalooban ng Diyos ay nangangailangan ng full commitment. Bakit? Dahil babaguhin mo ang takbo ng buhay mo. Babaguhin mo ang iyong mga priorities. Ia-align mo ito sa plano ng Diyos sa iyo. Sasabihin mo, Lord, hindi po ako papasok sa relasyon na ito dahil ang kalooban mo ay hindi ako magkaroon ng relasyon sa isang tao na hindi naman mananampalataya at nagmamahal sa iyo. Masakit po ito, pero susunod po ako. Hindi po ako papasok sa isang relasyon na hindi suportado ng aking magulang. Kasi kalooban niyo po na i-honor ko ang aking magulang. Lord, hindi ako lilipat sa lugar na ito para lang sa financial gain. Kasi kailangan kong lisanin ang aking church, ministry, D-group at malamang hindi ako makapaglingkod sa iyo. Mananatili po ako kung saan ninyo ako tinawag. Lord, susunod po ako na maglingkod sa ministry na pinapagawa mo po sa akin kahit pakiramdam ko na hindi ko ito kaya gampanan. Alam ko na tinatawag mo ako para maglingkod. Kaya kahit hindi pa ako ready, ay susunod ako kasi ang will mo ay perfect. Lord, lalayo po ako sa mga kaibigan ko na naglalayo sa akin sa iyo. Mas pipiliin kita kahit magalit sa akin ng mga kaibigan ko. Lord, papatawarin ko ang taong ito kahit masakit pa din sa kalooban ko. Magtitiwala ako na ikaw ang magpapagaling sa aking pagdadalamhati. Lord, gagawan ko ng paraan na dumalo sa prayer gathering kahit medyo busy ako sa work. Gusto ko pong matutong manalangin at makasamba sa iyo. Ito po ang iyong kalooban. Lord, gagawa po ako ng alagad kahit feeling ko hindi ako qualified. Kasi ito ay inutos mo at ito ang kalooban mo. Lord, isusuko ko na ang mga plano ko kahit gustong gusto ko ito dahil nagtitiwala ako na ang iyong pamamaraan ay mas mataas kaysa sa aking pamamaraan. Kaibigan, kung ang gagawin mo ay kalooban ng Diyos, ay nilalagay mo ang iyong sarili sa protection ng Diyos. Sabi nga ni Charles Spurgeon, when your will is God's will, you will have your will.
Kaibigan, ang will ng Diyos ay isang choice. Pipili ka ng dalawang daan. Daan na naka-align sa Panginoong Hesus o daan na umaayon sa takbo ng mundo. Dalawang choice lang ang meron. Walang neutral ground. Kung hindi ka susunod sa kalooban ng Diyos, ay automatic ang sinusunod mo ay ang gawi ng mundo. Halimbawa, iniisip mo, neutral lang ako, naniniwala ako sa Diyos. Pero feeling ko hindi naman kailangan magbasa ng Bible. Hindi ko naman nire-reject ang Panginoong Hesus, pero gitna lang muna ako. Kaibigan, mali kasi umaayon ka na sa takbo ng mundo na nagsasabi na sundin mo kung anong nararamdaman mo. Pumupunta ako sa church pero ayoko ma-involve. A-attend lang at uuwi pagkatapos. Mali kaibigan, wala ka sa neutral kundi nagko-conform ka na sa mundo. Kasi pinopromote ng mundo ang consumerism. Gusto mo lang maging takers pero ayaw mo maging giver. Hindi ko iniimpluwensyahan ang aking mga kaibigan ng masasamang gawain. Nananahimik lang ako. Pero hindi ko din naman binabahagi sa kanila ang mabuting balita. Mali pa din kaibigan kasi ang takbo ng mundo natin ay iwasan ang mga discomfort gaya ng rejection ng mga tao. Ayoko mag-share kasi baka ma-reject ako. Kapag ginagawa mo ito, nagko-conform ka sa gawin ng mundo. Hindi ako nagpo-post sa social media ng chismis, hatred, o kung anuman ang makakasira ng relasyon. Pero hindi ko din naman ginagamit ang platform ko para mailapit ang mga tao sa Panginoong Hesus. Mali kasi ang mundo natin ay nag-e-encourage ng pagiging makasarili at hindi Christ-centered. Hindi ako nagsasayang ng pera pero hindi naman ako nagbibigay sa gawain at pangangailangan ng iba. Kaibigan, ganyan din ang mundo natin. Gustong itago ang sariling kayamanan sa halip na maging generous. Kaibigan, the moment na hindi ka sumunod sa kalooban ng Diyos ay ang sinusuportahan mo ay ang influence ng mundong ito. Walang neutral ground. Sabi ni Henry Blackaby, our difficulty is not that we don't know God's will. Our discomfort comes from the fact that we do know His will, but we do not want to do it. Kaibigan, ang problema ay hindi dahil sa hindi mo alam ang will ng Diyos, kung hindi talagang ayaw mo lang itong sundin. Alam mo, ang problema natin sa disobedience ay pride. Suriin natin yung ating sarili kung bakit hindi tayo sumusunod. Sabi ni Ezra Taft Benson, pride is characterized by what do I want out of life rather than by what would God have me do with my life. It is self-will as opposed to God's will. It is the fear of man over the fear of God. Kaibigan, magpakaligaya ka sa kalooban ng Diyos at ikaw ay mapapabuti. Noong July nineteen seventy-six ay nagsagawa ng pagliligtas ang mga Israeli commandos sa airport ng Uganda. one hundred three Jewish hostages ang napalaya sa loob lamang ng fifteen minutes. Napatay lahat ng pitong kidnappers at napakawalan ang mga bilanggo doon. Kaya lang, May tatlong hostage ang namatay. Kasi nung papalapit na ang mga komandos ay sumigaw sila sa wikang Hebrews na dumapa kayo at gumapang. Naintindihan ito ng mga Hudyo at sila nga ay dumapa. Habang ang lahat ng terrorist ay naiwang nakatayo. Pinaputukan ng mga komandos ang mga terorista na nakatayo. Kaya ubos silang lahat. Kaya lang, tatlo sa hostages ay nag-alinlangan na sumunod at dumapa. Kaya pati sila tinamaan ng bala na para sana sa mga terorista. Kung nakinig at sumunod agad sila, ay nakasama sana sila sa mga nakalaya. Kaibigan, ganun din ang kalooban ng Diyos. Dito nakasalalay ang buhay mo. Ang ino-offer ng mundo, pekeng kaligayahan. Kaya gawin mong buhay mo ang kalooban ng Diyos. Regalo niya sa iyo ito para mapabuti ka at di mapahamak. Pag sinabi niya dapa, dumapa ka. Pag sinabi niya itigil mo yan, huwag ka na magdalawang isip, sunod agad. Pag sinabi niya talikuran mo, talikuran mo. Pag sinabi niya maghintay ka, maghintay ka. Pag sinabi niya kumilos ka, kumilos ka. Pag sinabi niya sumuko ka sa kanya, sumuko ka sa kanya. Pag sinabi niya magtiwala ka, magtiwala ka. Bakit? Dahil ang kalooban ng Diyos ay buhay at hindi ito kapahamakan. Kaya nga sabi ni George W. Truett, there is no failure in God's will and no success outside of God's will. Kaibigan, nadedelight ka ba sa salita ng Diyos? Nadedelight ka ba sa kanyang presensya? At pangatlo, nadedelight ka ba sa kanyang kalooban? Marahil naisip mo na isuko na ang buhay mo sa Diyos ngayon. Tama ang iyong desisyon, kaibigan. Yan ang kalooban ng Diyos, na ikaw ay sumunod sa kanyang kalooban. Ang kalooban niya ay iligtas ang mga taong mananampalataya sa kanyang anak na namatay sa krus, ang Panginoong Hesus. Kung ito ang nais mo, ay kahit nasan ka ngayon, ay ipahayag mo ang iyong pananampalataya. Paano? Sa pamamagitan ng isang panalangin. Sabihin mo sa kanya, Panginoong Hesus, inaamin ko po na ako'y makasalanan. Patawarin niyo po ako. Nananampalataya po ako na ikaw ang nagbayad ng aking kasalanan sa krus. Namatay, nilibing at nabuhay na muli. Ngayon nga ay binubuksan ko na ang aking puso. Pumasok ka at manahan sa akin. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Simula ngayon ay tatalikdan ko na aking kasalanan. Tulungan mo po akong lumago sa aking pagmamahal sa iyo. Amen. Sa ating pagtatapos ay iwan ko ito sa inyo. Sabi ni Boyd Bailey, delighting in our perfect God means we can take comfort knowing His will for our lives is just what we need. Kaibigan, alam ng Diyos kung ano ang pangangailangan mo at kung ano ang makakabuti sa iyo. At dahil dito ay ipakita mo ang pagmamahal mo sa Diyos sa pamamagitan ng pagkakaroon ng delight sa kanyang salita.
Pagtiwalaan mo at sundin ang mga utos at pangako niya sa iyo. Pangalawa, delight in His presence. Ang presensya niya ang hanapin mo at hindi ang ibang bagay. Ang makasama mo siya ay ang tunay na blessing at reward. At pangatlo, delight in His will. Kaibigan, gawin mong buhay mo ang kalooban ng Diyos. Ito ang gagawin mong direksyon. At pag ginagawa mo ito, ay naipapakita mo sa Diyos ang iyong pagmamahal at pagtitiwala sa Kanya. God bless!